Mabuhay! Magandang araw. Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews.
Pormal na inilunsad ng Butuan City Transportation and Traffic Management Department ang makabagong sistema ng transportasyon na Local Public Transport Route Plan o LPTRP na ipapatupad sa lungsod ng Butuan. Sa pamamagitan ng LPTRP ay mas magiging organisado at episyente ang mga biyahe at ruta ng mga pampublikong sasakyan dahil ito ay akma sa aktwal na pangangailangan ng mga pasahero. Inaasahan din na sa bagong sistemang ito ay makakatipid ang mga pasahero dahil hindi na nila kailangan magpalipat-lipat ng sasakyan para makarating sa kanilang destinasyon. Mahigit sa 100 kabataang lider, kabilang ang mga opisyal ng Supreme Student Government mula sa 10 pampublikong mataas na paaralan sa Las Nieves, Agusan del Norte, ang lumahok sa Youth Leadership Summit 2025 na ginanap sa Regional Evacuation Center sa Barangay San Isidro. Layunin ng nasabing summit na palakasin ang kaalaman, kakayahan at potensyal sa pamumuno ng mga kabataan sa pamamagitan ng mga symposium ukol sa mga totoong isyung panlipunan at mga team building activity na nagpapatibay ng pagkakaibigan, pakikilahok sa komunidad at diwa ng pananagutan ng bawat kabataan. Naging inspirasyon ang kaganapan sa mga kabataang lider upang mas mapatatag ang kanilang mga layunin at prinsipyo sa pamumuno bilang mga haligi ng kapayapaan at kaunlaran ng komunidad. Binigyang diin naman ni Mayor Karen S. Rosales ang kahalagahan ng pagpapalakas sa mga kabataan bilang mga katuwang sa pagsusulong ng kultura ng kapayapaan, kooperasyon at tapat na serbisyo publiko sa bayan ng Las Nieves. Iginawad sa Santa Josefa Unified Calamansi Farmers Agrarian Reform Cooperative ang isang pinahusay na processing center at water purifier sa ilalim ng Village Level Farm Focus Enterprise Development Project sa ginanap na turnover ceremony noong ika-29 ng Oktubre sa Agusan del Sur. Layunin ng proyekto na mapalakas ang kakayahan ng mga Agrarian Reform Cooperatives sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang mga pasilidad sa pagproseso ng kanilang ani at pagtitiyak ng akses sa malinis at ligtas na tubig na mahalagang bahagi sa produksyon ng pagkain at pagproseso ng mga produktong galing sa kalamansi. Sa tulong ng bagong pasilidad na ito, inaasahang madagdagan ang kakayahan sa produksyon ng kooperatiba, mapapabuti ang kalidad ng mga produkto at mas uunlad ang kabuhayan ng mga kasaping magsasaka.
Ang National Commission on Indigenous People sa Surigao del Norte sa pamumuno ni Officer in Charge Marcelina P. Dolpina ay nanguna sa pagdiriwang ng Buwan ng mga Katutubong Mamamayan at sa paggunita ng Indigenous Peoples Rights Act of 1997 o IPRA Law na ginanap noong Oktubre 27 to 28 sa Surigao City. Ang pagdiriwang ngayong taon na may temang Paghabi ng Kultura, Pagpapayaman sa Kinabukasan, Pagpapalakas sa mga komunidad ng katutubo bilang batayan ng tuloy-tuloy na pag-unlad ay nagbigay diin sa mahalagang ambag ng mga katutubo sa sining, kultura at pamana ng bansa. Tampok sa pagdiriwang ang mga tradisyonal na sayaw at instrumentong pangmusika ng mga Mamanwa, katutubong awit at himig, mga larong lahi at tradisyonal na sayaw ng Sama Badjao. Matagumpay na isinagawa ng Philippine Statistics Authority ang Census of Population Community-Based Monitoring System o CBMS Data Turnover Ceremony sa mga bayan ng Cantilan at Carrascal sa Surigao del Sur. Ang nasabing turnover ay nagbigay diin sa isang mahalagang hakbang tungo sa evidence-based planning, transparent governance at inclusive development dahil kasalukuyang hawak ng mga lokal na pamahalaan ng Cantilan at Carrascal ang komprehensibong database na sumasalamin sa tunay na kalagayan, pangangailangan at potensyal ng bawat sambahayan sa kanilang nasasakupan. Ayon sa PSA, ang datos mula sa CBMS ay magsisilbing gabay at batayan ng mga lokal na pamahalaan sa pagbuo ng programa at proyektong tutugon sa kahirapan, magtataguyod ng patas na pag-unlad at titiyak na walang mamamayang maiiwan sa proseso ng kaunlaran. Sa wakas ay pinakita na sa publiko ang pangalawang hugis barkong gusali sa probinsya ng Dinagat Island. Ito ay ang Ferdinand Magellan's Galleon Victoria-inspired building na magsisilbing Provincial Tourism, Culture and Heritage Center ng lalawigan. Matatagpuan ito sa Capitol Compound, Barangay 40, San Jose, Dinagat Island. Isang inaugural mass at ceremonial blessing ang naganap kamakailan para sa nasabing gusali na magiging isa na namang kaakit-akit na atraksyon para sa turismo, kasaysayan at edukasyon.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region. Abangan muli ang mga pangunahing balita dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Michael Dave Alonzo at para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.